Inaresto ng mga pulis ng munisipalidad ng Pateros ang isang suspek matapos na pasukin sa bahay ang isang pamilya at saksakin ang isa sa mga biktima sa pamamagitan ng dala-dala nitong sibata. Naganap ang insidente kahapon ng pasado alas 12:10 ng tanghali sa may sitio Pagkakaisa, Barangay Santa Ana, Pateros, Metro Manila, nang pasukin ng lasing na suspek na nakilalang si Mario Baldoza y Dacutanan, 46 years old, ang bahay ng mga biktima na sina Reynaldo Estrella y Galinsoga, 59 years old, at Emerald Estrella y Carillo, 35 years old. Agad na inundayan ng sibat ng suspek ang mga biktima na ikinasugat na isa sa kaliwang kamay. Mabilis naman na rumisponde ang mga pulis kaya naaresto ang suspek na si Baldosa. Naharap naman sa patong-patong na kaso ang naturang suspek tulad ng attempted homicide, trespassing, grave threat at illegal possession of a deadly weapon sa ilalim ng Omnibus Election Code. Napag-alaman na matagal nang may alitan ang pamilya sa pagitan ng suspek at mga biktima. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.